Ang nakaraan, binisita ni Aleta sa kanyang kwarter ang nagre-review na si Rainerio. Pagbisitang nag-trigger sa damdaming kapwa nila na darama. Spark ito na nag-init, nagbaga at nag-apoy. Sapat upang kapwa sila matukso sa isa't isa at damahin ang kaligayahang gusto nilang maabot at marating. Ang pagtatalik nila ay nasundan pa ng maraming ulit hanggang isang araw, umuwi si Maximo na may magandang ibinalita kay Aleta. Namatay na raw ang tunay nitong asawa at ngayon ay malaya na niyang maisasama at uh, maipakikilala si Aleta sa kanyang mga anak bilang ikalawa nilang ina. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikawalong kabanata ng ating SineKomiksSeryeng Kapirasong Dangal. Sa halip na ikatuwa ni Aleta ang sinabi ni Maximo at uh, binabalak na pagpapakilala sa mga anak sa kanya bilang pangalawa nilang ina, mas ikinalungkot pa ito ni Aleta dahil isasama na raw siya ni Maximo at uh, iiwanan na ang kanilang tinutuluyan para siya na raw ang gawing reyna sa sarili nitong tahanan. Nagpahayag ng pangamba si Aleta sa mga anak ni Maximo pero tinyak sa kanya nito na siya pa rin ang masusunod dahil anak lang niya ang mga ito. Matapos romansahin ni Maximo si Aleta, nakatulog ito kaagad. Si Aleta naman ay si Rainerio ang iniisip. Nag-aalala siya na matitigil sa pag-aaral si Rainerio at uh, wala rin itong tiyak na matitirahan. Paano na raw ang magiging buhay nito? Kinausap ni Aleta si Rainerio at uh, sinabi ang sitwasyong maghihiwalay na sila ng landas nito. Pinangakuan daw siya ni Maximo na pakakasalan siya para maging legal na ang kanilang pagsasama. Sinabi rin niyang may pinagsamahan na sila ni Maximo at uh, gusto raw niyang samantalahin ang pagkakataon para magkaroon ng kasiguruhan ng kanyang magiging future. Labis namang nalungkot si Rainerio at uh, dama ni Aleta ang labis nitong panlulumo. Inalo naman siya ni Aleta na sa kabila ng lahat daw, si Rainerio ang nagmamay-ari ng kanyang puso dahil mahal niya ito. Isang bank passbook na naglalaman ng malaking halaga ang ibinigay ni Aleta kay Rainerio na inilipat na daw niya sa pangalan nito. Gamitin daw ni Rainerio ang salaping kanyang inipon para matapos nito ang kanyang pag-aaral at umani ng magandang kinabukasan at karangalan. Niyakap ng mahigpit ni Rainerio si Aleta. Nang gabing iyon, minsan pa nilang pinagsaluhan ang tamis ng kanilang pag-ibig. Magdamag silang naglunoy sa kaligayahan. Para kay Rainerio, kung magagawa lang sana niyang hindi na matapos ang magdamag na iyon ay ginawa na niya. Naghiwalay ang landas ni na Aleta at Rainerio. Ang tahanang minsan ay naging pugad ng kanilang pag-ibig ay ibinebenta na at matuling lumipas ang mga araw, linggo, buwan at mga taon. Naging isang matagumpay na abogado si Rainerio at umani ng salapi at tagumpay sa kanyang propesyon. Pero kapag nakikita niya ang lumang bank passbook, hindi niya maiwasang maalala si Aleta. Nagambala ang kanyang pag-iisip nang makarinig siya ng katok sa pinto ng kanyang opisina. Abangan ang ikasyam at katapusang kabanata ng SineKomiksSeryeng ito at ang muling pagtatagpo ng landas ni Rainerio at Aleta. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.